Ah oh. kaballo ko. Oh. Wala <laughs> kayamon. <laughs> Happy birthday to you. Sa temper place mo dela. Ya, no no. Kedi ka magpapasalamat. Bigyan ka ng sa akin wala kang regalo kundi mag ng bait ka. Hindi ka ba? Birthday celebrant. Nuka rin ta kaya munta. Nuka rin kanin kay Benyo. Pareho ta nga balo. Tutukita ta nga kanyang kareng bala na lang. Nuka ta kadala kanyan. Na. Bala dalara ka kay kay Hotel. Royce Hotel. Ay, nasan yung ano dito? Nagpapaprit the picture. Ah. Takal na pa. Pam Shagli ating ating pangkay customer. Kang JM kan. Ha? Huh? Ang kagulo. Kang mo neto tutuki. Eh yon neto tutuki. Kenyam. Kenyam. <tinyam> Magbantay ka na lang dito. Kapag talaga may customer doon kayo sumasabay. Ha? <tinyam> Ay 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 ay, alisin mo lahat parang pumipara para, Amerika. Ano yung special sauce?

Bag. Wow! May pamampas ko, Mare. May pamampas na Wow! Ah! Siling niyang bag. Wow! Oo oh, ka rin ka, Rancel. Oh, si Rancel din. Bibidyo ko rin oh. sa Pasko, Nesel. Tsaka si Riela, pa Siyempre, umelo mo Makanyang talaga. Oh, yung... Dalada ka pa kanyang kengkaya. Okay. Dalada ka pa Royce Hotel kanyan. Haba, mayayap. O, oh. nanutong Makakain yung battery Dalada ka pa Royce Hotel kanyan. Haba, mayayap. O, Pag-massage pa. Pag Makakain yung battery lang yan. No, no. Kremon. Kremon. Kremon, maka na yan? Dahil yung crema. Dahil yung crema, makanaan niya. Oh! <taro na. laughs> <yabay kiyakan> <laughs> oh, pityo na ka ba? Kikiyaki yan ako susan. Oh, ikiyak ka! Oh, tago na. Kikiyaki yan ba yung kiyakan niya? Oh, tara na. Mga tara ni Hon. Nasabihan mo kanin

Pwede pa rin dito dito. Ang mas mali. Tuwari sa mga. na! pa pero mo mahal ako. Punta lang kaya testik. Wala. Libre mo kami ko. Yan man pala balo. Tatal na yan man balo. Ay, wala. Ay, Ito pa, bulaklak eh. Hindi na ako. Bigla Bigla ako. Bigla ako. Bigla pag pa na lang, mamali na yan, kaya ganyan yan. Yan o, ang detang ng Rancel, o, binyan o, ang kalola na mo. Mag-anakanin na po ko. Wow. Wow. Yung shavings ni Rancel, binigay sa lola niya. Gip niya raw sa ano? Di na na ako, mga kalatid. pemili? Nalaretang titipuna, ano? Binyeno ka nga po. Di na talaga yan. Nang dinabak, dinya na ako, ano? Magkakain na yan, man. Magkaya yan, mga kanyan mag... Magbago ka lang. Magbabago na siya. Siyempre, verde nito. Uy, ito ang kahi. Ito ang... Mag-certificate mo. Ayun, ito yun. Kasabihan mo kanina. Hansi, Tito Jeya. Salamat siya, kayo nga na. Hansi, Tito Lola. kita <gulang air> <laughs> oh, Happy birthday to you <laughs> <laughs> Oh, siapa Oh, Ariel Ariel Oh, Ariel Oh, Riel, Riel. oh taram, tata hotel

Sige, sige, ako,

آئس کریم میں ہمائے

apa <laughs> marshmallow pisang kupi ya marshmallow <laughs> Si Ransel, si Inuko yun Ransel Si Inuko <laughs> Si Inuko yung Ransel oh? Ito nga ito nga yung susuko Ito nga Ito nga Ito <laughs> Anong, ice cream Awa oh. diba? Ice cream ay aksidente yung motor. Ayan. Kung daw sabi ni Sabi, pwede na um, sabi niya. Ito yan. Ayan. Lola. Uh, sabi ni Sam. May aksidente oh, oh, yun. May Aksidente, kaya yun, motor. Ayan, na yan. Ito, ito pa yung kakain na nina. Babae Babae sedi ng mo sa ugi ka na? Ito ang sedi mo ka na ako mga rin. Happy na birthday, Mane Ma. Happy na birthday. Bigas, wala ko pa yun. Thank you for watching our LP TV. Please don't forget to subscribe to keep you updated on my latest video.